Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ang another coins. At ito po ay ating hilig, mangolektor ng barya, kaya o sa isa tayong kolektor. Ayan po, at siniselling natin ang kanilang mga halaga. Magandang umaga po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber. Yun naman pong mga nanonood na senior citizen, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po natin. Ayan. Ayan po. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki nakaharap po sa kanang bahagi. Malapit sa kanyang baba ang kanyang pangalan. Siya po ang ating dakilang bayani na si Jose Rizal. In the year nineteen nineteen, then mint mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod po natin, makikita naman natin ang isang imahe ng one peso and then kalabaw, pero yan po ay tamaraw. Ayan. Ang scientific name po niyan ay Amnoa mendorensis. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya, siyempre po. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type Standard Circulation Coins, years nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Value nito, one peso po. Large type, mayroon pong maliit nito. Currency piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong nine point five grams. May haba po itong twenty-nine millimeter. May kapal po naman itong one point nine millimeter. Hugis po bilog. Orientation niya, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January two, nineteen ninety-eight, number N two four four eight. Reference number K M two four three A. Ito pong year nineteen ninety-eight, ito po ay thirty-six percent. Wala pa pong maipakita ang ating Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa sa barya na ito. May price na ba man ito? Ay, ayan, nabubul na. May price naman ito kung tawagin ng ating mga kolektor doon sa ating numista dot com. Yung kanyang very fine ay twenty-six, extra fine forty-eight, almost uncirculated forty-eight. Ang circulated nito ay nagkakahalaga po ng sixty-one pesos. Dumako tayo sa kanyang price. Ayan, sa kanyang presyo po.
Doon sa ating e bay dot com, ayan, may nakita ho tayo doon, rare coins. Nagkakahalaga po ng one thousand five hundred fifty-three pesos. Meron naman tayo nakita doon na twenty-eight dollars. Sa Carousell P H naman po ay nakakita ho tayo ng four hundred pesos. Meron din tayo nakita doon na five pieces po. Ayan. Year nineteen eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, and then ninety. Binebenta niya po yung kanyang five coins ng three thousand pesos. Ayan po ang aking maibabahagi lamang kanyang presyo sa ganda. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.